Masayang araw sa inyo, mga mag-aaral. Muli, Teacher Matthew po ang iyong guro sa video na ito para sa ikatlong markahan sa asignaturang Filipino sa ikalawang baitang. Bago natin umpisahan ang aralin, ating alamin ang layunin ng videong ito. Natutukoy ang kasarian ng pangngalan. Sa nakaraang video, ating napag-aralan ang dalawang uri ng pangngalan. Ito ay ang pangngalang pantangi at pangngalang pambalana. Ngayon ay ating pag-usapan ang kasarian ng pangngalan. Alam ba natin ang ibig sabihin ng kasarian? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Handa na ba kayong matuto? Kung handa na kayo, ihanda ninyo ang inyong sarili. Makinig at siyasatin ang ating pinag-uusapan. Muli, ang pangngalan ay tumutukoy sa ngalan ng tao, lugar, hayop, bagay at pangyayari. Ngunit ang mga ito'y nauuri batay sa kanilang kasarian. Maaaring pambabae, panlalaki, di tiyak, at walang kasarian. Ulitin ko muli, ang pangngalan ay nauuri batay sa kanilang kasarian, maaaring pambabae, panlalaki, di tiyak, at walang kasarian. Dahan-dahan nating pag-usapan ang mga ito at umpisahan natin sa pangngalang pambabae. Pangngalang pambabae. Ito ay pangalan na ginagamit o tumutukoy sa mga babaeng tao o hayop. Halimbawa, Rena, Dalaga, Inahin, Marta. Ang mga halimbawang ito ay ang mga tiyak na ngalan ng tao o hayop na babae. Dumako naman tayo sa pangngalang panlalaki.
Ang pangalang panlalaki, ito ay pangalan na ginagamit o tumutukoy sa mga lalaking tao o hayop. Halimbawa, ama, tiyo, tandang, Matthew. Ang mga halimbawang ito ay ang mga tiyak na ngalan ng tao o hayop na lalaki. Pangatlo, ang di tiyak. Di tiyak, ito ay pangalan na ginagamit sa mga tao o hayop na hindi sigurado ang kasarian. Maaaring lalaki o babae ang tinutukoy. Mga halimbawa, guro, magulang, kaibigan, manok. Ang guro ay maaaring lalaki at maaaring babae. Ang magulang ay maaaring magulang na lalaki na si tatay o magulang na babae na si nanay. Ang kaibigan ay maaaring kaibigang lalaki o kaibigang babae. Ang manok ay maaaring lalaki na tinatawag na tandang o babae na tinatawag na inahin. Dumako naman tayo sa pang-apat na kasarian ng pangalan. Ito ay ang walang kasarian. Walang kasarian, ito ay pangalan na tumutukoy sa mga bagay o pook na walang buhay at sa mga bagay sa paligid na may buhay ngunit hindi maaaring uriin bilang lalaki o babae. Mga halimbawa, sapatos, puno, papel, lungsod ng Baguio. Alam na ba natin ang apat na uri ng pangalan batay sa kanilang kasarian? Ano ulit ang apat na uri ng pangalan batay sa kanilang kasarian? Pambabae, panlalaki, di tiyak, at walang kasarian. O ayan mga bata, alam na natin ang apat na uri ng pangalan ayon sa kanilang kasarian. Ngayon, ako'y magbibigay ng halimbawa ng mga pangalan at ating alamin kung ano ang kanilang kasarian. Handa na ba kayo?
Meron akong mga ipapakitang mga pangalan at ito'y aking ilalagay sa mga column na ito. Pumalakpak kung ang pangalan ay nailagay sa tamang column at gumawa naman ng tunog buzz o buzzer kung ang pangalan ay nasa maling column. Telebisyon, ate, palayok, aso, kuya, bahay, aklat, kalapati, lolo, doktor, buwan, prinsipe, ninang, Marina, kaklase, Simon, tindera. O ayan mga bata, iyong nalaman ang mga pangalan at iyong natukoy ang mga maling pangalan na nailagay sa hindi tamang column. Ako'y mayroong katanungan sa inyong mga mag-aaral. Ilang pangalan ang nailagay sa maling column? Tama, correct. Ito ay ating tatanggalin at iiwan natin ang mga tamang sagot na pangalan. Ngayon, meron akong mga katanungan para sa inyo. Anong kasarian ng pangalan ang may maraming nailagay na halimbawa? Tama, correct. Ilan ang napabilang sa walang kasarian? Correct.
Tayo naman ay dumako sa iba pang aktibidad tungkol sa kasarian ng pangngalan. Tukuyin ang kasarian ng bawat pangalan na nasalungguhitan. Isulat ang panlalaki, pambabae, di tiyak at walang kasarian sa iyong sagutang papel. Handa na ba kayo? Tiyaking tama ang spelling ng inyong mga sagot. Unang pangungusap. Laging nasa bukid si Lolo. Ang nasalungguhitan, Lolo Tasyo. Pangalawang pangungusap. Isang guro ang kapatid ni Maria. Ang nasalungguhitan, Maria. Pangatlong pangungusap, may sundalo na nakabantay sa checkpoint. Ang nasalungguhitan, sundalo. Pang-apat na pangungusap, maging masunurin sa ating mga magulang. Ang nasalungguhitan, magulang. Panglima, kumain ng mga prutas at gulay upang lumakas. Ang nasalungguhitan, gulay. Pang-anim, ang tatay ni Alex ay masayang kasama. Ang nasalungguhitan, tatay. Pangpito, nabasa ng ulan ang kanyang aklat. Ang nasalungguhitan, aklat. Pangwalo, laging bilin ni nanay na huwag lumabas ng bahay kung hindi kinakailangan. Ang nasalungguhitan, nanay. Ayan mga bata, ating nasagutan ang walong pangungusap na may nasalungguhitang pangngalan at iyong natukoy ang kanilang mga kasarian. Ngayon naman ay ating iwawasto ang mga kasagutang iyong isinulat sa iyong papel. Paalala, ating iwasto ito ng tapat.
Sa unang pangungusap, laging nasa bukid si Lolo Tasyo. Lolo Tasyo, ano ang inyong kasagutan? Panlalaki, correct. Ang pangalawang pangungusap, isang guro ang kapatid ni Maria. Maria, ang iyong sagot? Pambabae, correct. Pangatlo, may sundalo na nakabantay sa checkpoint. Sundalo, ang iyong sagot? Di tiyak, correct. Pang-apat na pangungusap, maging masunurin sa ating mga magulang. Magulang, ang iyong sagot? Di tiyak, correct. Panglima, kumain ng mga prutas at gulay upang lumakas. Gulay, ang iyong sagot? Walang kasarian. Tama. Pang-anim, ang tatay ni Alex ay masayang kasama. Tatay, ang iyong sagot? Panlalaki. Tama. Pampito, nabasa ng ulan ang kanyang aklat. Aklat, ang iyong sagot? Walang kasarian. Correct. Pangwalo, laging bilin ni nanay na huwag lumabas ng bahay kung hindi kinakailangan. Nanay. Pambabae. Tama. Ating bigyang palakpak ang ating mga sarili dahil ating nasagutan ng tama ang mga ito. O ayan mga bata, meron na naman tayong karagdagang kaalaman tungkol sa pangngalan. Tatanungin ko kayo, ano ang mga kasarian ng pangngalan? Ang pangngalan ay nauuri batay sa kanilang kasarian, maaaring pambabae, panlalaki, di tiyak, at walang kasarian.
Ating natutunan ang mga kasarian ng pangngalan. Ayan, mga bata, sana ay meron kayong natutunan sa videong ito. Muli, tayo'y magkita-kita sa susunod na video. Dito nagtatapos ang ating aralin. Maraming salamat. Paalam!